Paano ka nga ba yayaman sa buhay? Ipapaliwanag ko sa inyo ang isang libro na nakatulong sa akin kung paano nga ba talaga ako umunlad at umasenso sa buhay at kung paano ito nakatulong din sa libo-libong mga tao sa buong mundo. Ito ang ginawa na libro ni Napoleon Hill na Think and Grow Rich. Ituturo ko sa inyo ngayon ang pinakamahalagang lesson na natutunan ko dito sa Think and Grow Rich, which is yung six steps to riches. Marami kasi nag-iisip tayo ng positive pero kabaliktaran nung ginagawa natin. Gusto mong yumaman pero nandun ka sa oportunidad na hindi ka naman yayaman. Kawawa ka, problemado ka, inaapi ka, may utang ka na malaki, ito ay napakalaking problema dahil hindi nila alam kung saan kukunin ang pambayad. Sa mundong punong-puno ng napakaraming mga challenges, mga problema na hindi maubos-ubos, tuloy-tuloy na mga pagsubok na dumadaan sa buhay mo, na para bang hindi natatapos at inaantay mo yung pag-asa sana na makakaahon ka na, makakabangon ka na, pero nandyan na naman ulit yung panibagong problema. Wala namang mawawala sa'yo dahil wala ka na eh. Hindi ka naman na magkakaproblema dahil punong-puno ka na ng problema, sagad na sagad na yan. Deserve kong magkabahay. Makukuha ko mga pangarap ko sa buhay ko. Hindi ba't napakasarap tumira sa mansyon? Napakasarap magmaneho ng gusto mong sasakyan. Napakasarap na tignan yung bank account mo na hindi maubos-ubos. Napakasarap makita na buo ang pamilya. Napakasarap makita na masaya yung mga anak mo dahil lahat ng tinatangkilik nyo sa buhay nakuha nyo na. Imagine you living in that moment na nakuha mo na lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Kasi kung hindi pa tayo matagumpay sa buhay, tinatrabaho po yan. Ano yung kailangan mong gawin? I-condition mo yung subconscious mind mo. Ang nakaprogram kasi dyan, yung program na pangmahirap. Yung hindi nakakatulong sa'yo. Kung bakit kahit anong sipag mo, kahit anong tiyaga mo, kahit anong pursige mo sa buhay, wala kang nakukuhang pangarap sa buhay mo. Kahit anong positive thinking ang meron ka, dahil wala ka naman sa tamang bihikulo para umasenso ka at yumaman ka, hindi mo rin makukuha lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Now, this is the most effective way para mabigyan mo ng mas magandang mindset ang sarili mo. Ano yon? Ang isang libro na nakatulong sa akin kung paano nga ba talaga ako umunlad at umasenso sa buhay at kung paano ito nakatulong din sa libo-libong mga tao sa buong mundo na Think and Grow Rich. Ipapaliwanag ko to sa sarili kong version and shortcut na po ito para maintindihan po ninyo kung paano ninyo iti-take advantage itong napakagandang impormasyon na ibinabahagi sa atin ng libro na ito. Unang-unang prinsipyo na nagustuhan ko dito sa Think and Grow Rich is yung the power of thoughts. Napaka makapangyarihan ng isip natin. Thoughts become things. Yan ang sinasabi dyan sa libro na yan. Anong ibig sabihin nito? Nagkakaroon po tayo ng sarili-sarili nating interpretasyon at pananaw sa buhay sa kung paano tayo nag-iisip bilang tao. At napakamahalaga kung paano natin ini-interpret yung mga bagay na naoobserbahan natin, nakikita natin, nararamdaman natin sa paligid natin. So kung ikaw ay isang tao na tipong negative thinker ka, you do not expect positive things to go to your way.
Bakit ganon? Importante na maintindihan natin na lahat nag-uumpisa dito. At ito ang nagke-create ng reality natin. Nagdedepende ang pananaw natin sa buhay kung paano natin ito tinitignan. Example, ikaw ay may utang. So kung may utang ka na malaki, maaaring sa ibang tao, ito ay napakalaking problema dahil hindi nila alam kung saan nila kukunin ang pambayad. Pero sa kabilang banda, maraming mga milyonaryo at bilyonaryo na nagagamit nilang utang para lalo silang yumaman. So magkaparehas na sitwasyon pero magkaiba ng interpretasyon, depende sa taong umiintindi dito. So paano nga ba natin i-improve ang pananaw natin sa buhay natin? Number one na kailangan mong gawin, eliminate yourself to all the negativities in the world. Anong ibig sabihin? Huwag mo nang pansinin, huwag mong bigyan ng atensyon, huwag mong bigyan ng oras. Alam mo na ngang negative at ito ay makakasagabal lang or makakapag-distract lang doon sa growth na hinahanap mo sa buhay mo. Tigilan mo, hintuan mo yung mga bagay na yan. Mga distraction na kagaya ng mga bisyo, mga walang kakwentang-kwentang bagay na ginagawa natin sa araw na hindi nagko-contribute sa growth natin, mga pinapanood natin sa social media na nagdadala lang ng galit, inis, puot, at kung ano-ano pang negative emotion na binibigay sa inyo mga videos na yan, i-eliminate mo sa buhay mo yan. Importante na punuin natin ang sarili natin ng mga positive things kasi importante na magkaroon tayo ng ibang perspective sa buhay natin. Ano ba ang nagagawa ng perspective sa buhay? Yung perspective natin, yan yung actual process natin kung paano natin ini-interpret yung mga bagay-bagay sa buhay natin. So kung ikaw ay negatively conditioned as a human being, lahat ng nakikita mo sa buhay mo ay puro problema, puro mga challenges, puro mga obstacle. Instead of what? Pwede mo naman tignan yung problema as an opportunity for growth. O pwede mo naman yung tignan yung problema na panibagong learning para sa buhay mo. So ibig sabihin, yung interpretasyon at perspective natin sa buhay, kailangan iayos natin. So yan po ang magagawa ng tamang pagpoprogram natin sa isip natin. Importante at napakahalaga po ng programming sa buhay po natin. Paano ba tayo na-program? Ito po yung sagot. Ang program po natin ay nanggagaling po sa ating subconscious mind. So we have two parts of our brain, the conscious mind and the subconscious mind. The conscious mind, ito po yung present natin. This is your actual interpretation. Yan na po yung conscious mind po natin. And our subconscious mind is kung paano tayo na-program or na-develop as a human being. Kung ikaw ay pinanganak sa China, na-program ka na magsalita ng Mandarin, Fukien, or Cantonese. Kaya ngayon, Chinese ang lingwahe mo. Kung ikaw ay pinanganak dito sa Pilipinas, ang programming ninyo ay Tagalog, Bisaya, Bicolano, Kapampangan, kaya iyan ang dialect na naiintindihan mo. Hindi lang po sa lingwahe tayo na program, maging kung paano tayo nag-iisip bilang tao, kung paano ka pinalaki ng mga magulang mo, dyan ang galing ang karamihan sa behavior mo, sa character mo as a person. So ngayon, ang kailangan natin gawin if We are negatively programmed by our parents, by our society, or by our culture. By default, wala tayong magagawa dyan. Ang kailangan natin gawin is this word, reprogramming. Paano mo i-reprogram ang sarili mo? All you have to do is to change your environment. Change what you watch on social media. Change kung sino yung mga taong nakakasalamuha mo. Yung mga group of friends na hindi nakakatulong sa'yo, na hindi nakakapag-contribute sa growth mo, na hindi nakakatulong sa'yo to become a better person. Please, po pwede po natin silang iwasan sa ngayon. Kasi kung hindi pa tayo matagumpay sa buhay, tinatrabaho po yan. And go to those people, meet new friends and new people na makakatulong sa'yo para mas lalo kang mag-improve as a person. Ano pa yung mga programming? Yung mga alam mo na nga na dito sa lugar na to, eh napaka-negative ng usapan, napaka-negative ng environment, napaka-negative ng lahat ng nangyayari. So bakit pinipilit mo pa rin mag-stay dyan? Kung hindi ka nag-grow dyan, I suggest lumipat ka ng bahay, lumipat ka ng location, or hindi naman kaya, keep yourself busy para hindi lagi yan yung kultura and society na nakakasama mo on the day-to-day basis. Importante ang programming sa buhay natin. The only way for us to become a new person, we should have a new perspective in life by reprogramming our mind, installing new ideas, new qualities sa sarili mo nang sa ganon maging totoong bagong tao ka. Napoprogram po ang isip ng tao. Ang importante lang, consistent mo itong gagawin araw-araw. Magiging consistent ka to productive things, positive things, and eliminate all of those distractions. That's the first step para mailagay ka sa tamang direksyon para makuha mo yung tagumpay mo sa buhay mo. Next, ito na po yung tinatawag natin na law of attraction. Maraming nagsasabi na kapag ka inuna mo raw sa isip mo, ma-attract mo ito at magiging ito na ang realidad mo. Now, for me, what is important is yung tamang direksyon sa buhay. Marami kasi nag-iisip tayo ng positive, nag-a-attract tayo, pero kabaliktaran nung ginagawa natin. Gusto mong yumaman, pero nandun ka sa oportunidad na hindi ka naman yayaman. Kahit anong positive thinking ang meron ka, dahil wala ka naman sa tamang bihikulo para umasenso ka at yumaman ka, hindi mo rin makukuha lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. So, law of attraction is actually bringing yourself to right direction in life. So, kung mag-a-attract ka, tama po yan na i-advance mo na lagi sa isip mo. Ang law of attraction kasi is you are creating that image, that picture that you want to become. Example, gusto mong maging business owner, gusto mong maging successful, gusto mong magkaroon ng mga mansyon, gusto mo na magkaroon ng mga sports car, gusto mo magkaroon ng mga lahat ng mga bagay na tinatangkilik mo sa buhay mo, bakasyon all over the world, pamilyang masaya. Sabi sa law of attraction, uunahin mo na yan sa isip mo. Keep that in your mind's eye. So, paano natin actually gagawin yan ng effective? Live in your future. Uulitin ko ha, live in your future self. Anong ibig sabihin nito? Make time sa sarili mo na ipikit mo ang mata mo na as if right now you are in your future desired self. Ano yon? Nakatira sa mansyon? Nagmamaneho ng magandang sasakyan? Nagbabakasyon all over the world? O pwede mo nang iuna sa isip mo yan. Tapos, ang gagawin natin para maging makatotohanan siya at mailagay natin ang sarili natin sa tamang direksyon na makakarating tayo dun sa inuna natin sa isip natin is what? Bring yourself to right environment. Kasi maniwala ka sa akin, kung isa kang buko, hindi ka kahit kailan magiging mangga. Anong punto ko rito? I-develop mo, gawin mo ang sarili mo sa kung ano ang gusto mong maging. So, ilagay mo ang sarili mo sa tamang lupa para pag nag-grow ka, yung tamang taong ini-expect mo sa buhay mo na maging, ay yun ay talagang maging ikaw. So, marami kasi nag-iisip sila ahead. Gusto nila ng kotse, gusto nila ng bahay, gusto nila ng savings, gusto nila ng travel all over the world. Pero kabaliktaran ito ng present na ginagawa nila. Kahit anong law of attraction ang gawin mo, hindi ka makakarating doon sa pangarap na gusto mong marating sa buhay mo. At the end of the day, ang Diyos ang nagkakaloob sa atin ito. Instead na humiling ka ng mga bagay na gusto mong makuha sa buhay mo, ito ang pinaka-epektibo sa lahat. Unahin mo sa mind's eye mo lahat ng mga gusto mong maging sa buhay mo at ito ang hihilingin mo sa Diyos. Bigyan ka niya ng lakas, bigyan ka niya ng kapabilidad, bigyan ka niya ng mga katangian na magdadala sa iyo doon sa perfect person na suited doon sa mga bagay na pinapangarap mo sa buhay mo. Ang importante dito is yung congruency. Ibig sabihin, yung pangarap mo, yung pagkatao mo, yung present mo ay aligned papunta doon sa buhay na gusto mong magkaroon sa buhay mo. Ituturo ko sa inyo ngayon ang pinakamahalagang lesson na natutunan ko dito sa Think and Grow Rich, which is yung six steps to riches. Number one, desire. Have that clarity in mind sa kung ano talaga ang gusto mong makuha sa buhay mo. Kailangan klaro. Hindi po pwedeng gusto mo lang ng bahay. Ano yung specific na bahay na gusto mo? Anong itsura niyan? Ilang pinto yan? Ilang kwarto yan? Nasaan ang hagdanan? Nasaan ang parking? Nasaan ang theater room mo? Kailangan specific, klaro kung ano talaga yung bahay na gusto mo, dapat meron kang picture niyan. At yung actual picture na yan, yan yung araw-araw na i-create mo sa mind's eye mo habang nakapikit ang iyong mata. Nang sa ganon, malinaw na malinaw, klarong-klaro na ito talaga yung gusto mo. Anong kotse yan? Hindi po pwedeng basta't kotse yan. Specifically, ano yan? Sports car ba yan? S U V ba yan? Muscle car ba yan? Anong klaseng sasakyan? Anong kulay? Ano yung gusto mo talaga? Alam mo, meron akong backstory sa inyo mga boss ha. Way back twenty ten, umattend po ako sa isang seminar. Ang tawag po dito is The Success Principles ni Jack Canfield. Present po ako, nandun po ako sa seminar na yon. Ang sabi po sa amin ni Jack Canfield, na author po ng Chicken Soup for the Soul, is maglagay daw ho ng picture. Randomly, naglagay po ako ng picture. Namili ako ng mga gustong-gusto kong sasakyan, gusto kong kulay, gusto kong modelo, at nilagay ko po ito sa lamesa habang ako po ay nagtatrabaho back then.
Wala po akong trabaho talaga noon. Regular na trabaho. Ako po ay ahente. At noong mga panahon na yon, wala rin ako makuhang mentor sa buhay ko. Yung parang, alam mo yun, yung walang direksyon. Pero may pangarap ka. By that time, sinunod ko lang. Wala namang mawawala eh. Mag-cut daw ng picture, maglagay daw ng picture ng mga gusto mo. And fast forward to this present time, lahat ho nung nalagay ko doon sa aking dream board, lahat po lumagpas po ako doon. Nakuha kong lahat yun specifically, pero sobra pa po yung ibinigay sa akin ng Diyos. Anong punto ko? It works. Ang problema kasi sa'yo, kaya hindi mo nakukuha yung pangarap mo, hindi pa malinaw sa'yo kung ano talaga yung gusto mong makuha sa buhay mo, masyado kang magulo. So right now, habang napapanood mo itong video na to, ano yung gusto mo? Ano yung gusto mong makuha? Ano yung kotseng gusto mo? Ano yung bahay na gusto mo? Ano yung pangarap mo? Specifically, kailangan makuha mo yan. Kung gusto mo talaga yan, umpisahan mo rito. Gawin mo yung picture, maging clear ka, maging malinaw sa isip mo yan. At maniwala kayo sa akin, nagkakatotoo siya. Pero higit sa lahat, syempre, ipapanalangin mo pa rin na bigyan ka niya ng lakas, bigyan ka niya ng kapabilidad, bigyan ka niya ng tamang karunungan para magkaroon ka ng personalidad na kayang kumuha ng mga bagay na pinapangarap mo sa buhay mo. Number two, have that faith. Trust, magtiwala, maniwala. Importante kasi sa buhay natin, yung meron kang paniniwala unang-una sa sarili mo. Dapat tiwala ka na base sa kakayahan mo, deserve mong magkaroon ng mga pangarap sa buhay mo. Kasi marami sa inyo, alam ko, problemado ka. Alam ko napakarami mong challenges sa buhay. Alam ko lubog ka sa utang. Alam ko problemado ka sa anak mo. Pero yung mga bagay na yan, yan yung given ng buhay sa'yo eh. So wala na tayong magagawa. You cannot control that kasi yun na yung present time mo. Ano yung pupwede mong kontrolin? Yung gagawin mo ngayon at yung gagawin mo bukas. Magtiwala ka sa sarili mo na kaya mong ulit bumangon, kaya mong umahon, kaya mong baguhin yung buhay mo. Imbis na nakakulong ka dyan sa mga negatibong bagay sa buhay mo, maging positibo ang pananaw mo sa buhay. Dahil yung mga problema na yan, pag nalampasan mo, you become what? Bigger person, smarter person, that stronger person na suitable dun sa success na gusto mong makuha sa buhay mo. Nagdedepende kasi ang tagumpay natin sa buhay sa paniniwala natin sa sarili natin. So kung wala kang tiwala sa sarili mo, walang taong magtitiwala sa'yo at hindi ka rin pagtitiwalaan ng nasa taas kasi ikaw nga hindi ka naniniwala sa sarili mo. Magtiwala ka, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos. Kasi tandaan mo, sino bang nagbibigay at nagkakaloob lahat ng mga bagay na pupwede mong tangkilikin sa buhay mo? Hindi ba't yung makapangyarihan sa lahat? Ang tanong, bakit pag nanalangin ka, nagdududa ka? Bakit parang hindi ka worthy doon sa success na gusto mong makuha sa buhay mo? Bakit parang sinasabi mo na parang imposible itong mga bagay na to para sa'yo? Bakit mo binibigyan ng limitasyon? Kala ko ba naniniwala ka na makapangyarihan siya sa lahat? Kala ko ba kaya niyang gawin lahat ng bagay? Bakit nililimit mo? Huwag mong ilimit. Maniwala ka, magtiwala ka, sumampalataya ka na ibibigay sa'yo yan. Have that faith. Tandaan mo, ang buhay natin dapat Punuin natin ng pag-asa. Dahil sa pag-asa nanggaling lahat. Pag-asang umasenso, pag-asang mabagong buhay. Diyan lang nag-umpisa lahat. That hope na balang araw may magbabago. And yung mga taong hindi nag-give up, nagbago yung buhay nila. So ngayon, itatanong ko sa'yo, bakit ka nagdududa? Bakit nagdadalawang isip ka? Bakit natatakot ka? Wala ka nang dapat ikatakot in the first place. Wala namang mawawala sa'yo dahil wala ka na eh. Hindi ka naman na magkakaproblema dahil punong-puno ka na ng problema, sagad na sagad na yan. Kota ka na. So baka itong pagkakataon na to, itong panahon na to, panahon mo naman na baguhin yung laman ng isip mo at puso mo. Baka kailangan mong ipikit sandali ang mata mo. Subukan mo ulit maniwala at magtiwala. Baka ito na yung panahon na yun. That's number two. Number three na kailangan mong gawin is auto-suggestion. You have to convince yourself. Kailangan mong i-brainwash yung sarili mo. Kasi marami sa inyo living in the present time. Ano yung present time? Problemado, mahirap ang buhay, kawawa naman ako. Huwag ka mabuhay dyan. Brainwash yourself. Auto-suggestion, paulit-ulit. Repeat after me. Magaling ako. Ulitin mo. Magaling ako. Deserve kong magkabahay. Makukuha ko mga pangarap ko sa buhay ko. Auto-suggestion. Sabihin mo ng paulit-ulit yan. Bakit ko sinabing epektibo ito? Ang lagi mo kasing sinasabi sa sarili mo, kawawa ka, problemado ka, inaapi ka. Yung mga bagay na yan, hindi nakatulong sa'yo eh. So ngayon, ano yung kailangan mong gawin? I-condition mo yung subconscious mind mo. Ang nakaprogram kasi dyan, yung program na pangmahirap. Ano yung program na pangmahirap? Yung hindi nakakatulong sa'yo. Kung bakit kahit anong sipag mo, kahit anong tiyaga mo, kahit anong pursige mo sa buhay, wala kang nakukuhang pangarap sa buhay mo. Bakit? Yung program kasi negative. Mali ang nakaprogram sa isip. Kaya ngayon, baguhin natin. Now, this is the most effective way para mabigyan mo ng mas magandang mindset ang sarili mo. Ano yon? Think in advance. Ano yung think in advance? Ito po yung sasabihin mo paulit-ulit. Maraming salamat sa bahay. Maraming salamat sa kotse. Maraming salamat sa napakalaki kong savings na meron akong isang milyon, dalawang milyon, tatlong milyon, limang milyon, sampung milyon, daang milyon, bilyon, bilyon. Maraming salamat dahil buo ang pamilya ko. Maraming salamat, masaya kami. Maraming salamat at nakakapag-travel kami all over the world. Maraming salamat dahil nakuha ko yung mga pangarap ko, nakuha ko yung building. Maraming salamat, nakuha ko yung kotse. Maraming salamat, nakuha ko yung buhay na gusto ko. Think in advance. Have that attitude of gratitude. So, paulit-ulit mong sasabihin sa sarili mo yan para magkaroon ng ibang perspective, pananaw ang buhay mo, makita mo yung mga magaganda sa buhay. Kaya wala kang nakikitang maganda sa buhay dahil puro pangit yung sinasabi mo sa sarili mo. Number four, mag-acquire ka ng mga panibagong skills. Lagi mong tatandaan, Importante na maging suitable yung bihikulo mo, yung katawan mo, yung isip mo, yung puso mo, doon sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo. Aralin mo ano yung meron, characteristic behavior, yung mga successful na tao, kung ano yung meron sila, yun lang yung i-adapt mo sa sarili mo. Marami kasing mga tao nakasalamuha kayo ng matagumpay na tao pero mali yung naging tanong mo sa kanila. Ano yung usually tinatanong ng mga tao? Mangungutang ng pera, manghihiram. Mali! Dapat itanong mo, pag nakakita ka ng successful na tao, paano mo narating yan? Anong pag-uugali ba dapat para yumaman? Ano ba dapat yung gawin para yumaman? Ano ba yung mga skills na kailangan kong i-develop para maging kagaya mo ko? Dapat ganun kayo mag-isip bilang tao. Kasi bilang tao, lagi natin tatandaan, yung bihikulo po natin, yung katawan natin, yung isip natin at puso natin, kaya hindi ka nakakarating dun sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo kasi hindi ready yan eh. Pang mahirap yung katawan mo. Pang negative yung katawan mo. So all you have to do is equip yourself with brand new information, brand new skill set, brand new behavior so that maging suitable yan doon sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo. At the end of the day, ibagay mo ang sarili mo doon sa pangarap mo. Number five, imagination. Mag-iisip ka na lang, negative pa. Ano ba yung ini-imagine mo araw-araw? Ano ba yung iniisip mo araw-araw? Try to imagine things na gusto mong makuha sa buhay mo. Hindi ba't napakasarap tumira sa mansyon? Napakasarap magmaneho ng gusto mong sasakyan. Napakasarap na tignan yung bank account mo na hindi maubos-ubos. Napakasarap na nakakatulong ka sa maraming tao na nakakapag-serve ka sa kanila. Napakasarap makita na buo ang pamilya. Napakasarap makita na masaya yung mga anak mo dahil lahat ng tinatangkilik nyo sa buhay nakuha nyo na. Imagine that life. Imagine that self. Imagine you living in that moment na nakuha mo na lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Eliminate distraction. Eliminate negativities in life. Hindi ka dadalhin yan dun sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo. Imagination is power. Imagination is powerful. So yan po ang gusto kong isipin ninyo ngayon. Yung buhay na gusto mo. Have that clarity. Live that as if you are in your future self, that you are already successful. And number six, organize planning. Kahit anong positive thinking na meron ka, kahit na anong lupit ng mindset mo, tandaan mo, kung wala pong action plan, hindi ka makakarating doon. Ngayon, connect the dots backwards. So from your dream self, ano yung pangarap mo, ano yung buhay na gusto mo, ano yung pagkatao, ano yung resources na meron siya, i-connect the dots mo backward. Resources na kailangan, talent na kailangan, skill set na kailangan, na akma, na makakakuha ng pangarap na yon. And then bring yourself to your present time.
Definitely, ito po yung mangyayari sa inyo if you connect the dots backward. Magka-come up ka into what? Many changes in life. Ano yung mga pagbabagong kailangan mong gawin sa buhay mo? Pagbabago ng environment, pagbabago ng pinapanood sa social media, pagbabago ng pananaw sa buhay, pagbabago ng iniisip araw-araw, pagbabago ng pananaw sa problema. Kasama yun sa babaguhin mo. Kasi ngayon, gusto mo nang dalhin ang sarili mo sa tamang direksyon na ikaw yung tao na makakakuha ng mga pangarap mo sa buhay mo. Inaaksyonan yan. And ang pinaka-importante sa lahat is planuhin mo kung paano mo dadalhin yung sarili mo dun sa perfect opportunity or business opportunity or whatever it is na magdadala sa'yo doon sa pangarap mo sa buhay mo. Ano yung klase na yon? Ano ba yung pangarap mo? Kung ikaw ay sumusweldo ngayon ng minimum, tapos alam mo yung mga kasama mo, yung pinagtatrabahuan mo, hindi ka kayang dalhin doon sa pangarap na gusto mong makuha sa buhay mo. Bakit hindi mo umpisahan planuhin ang sarili mo na meron kang kapasidad ngayon, kapabilidad ngayon na manehuhin ang buhay mo? Lagi mong tatandaan, lahat tayo pinanganak na pantay-pantay. Pero habang tumatanda tayo, may mayaman, may mahirap. Ano yung malaking diferensya? Desisyon sa buhay at aksyon sa buhay. Dinesisyonan nilang umasenso, umangat sa buhay at inaksyonan nila para makarating sila doon. Ano ba ang gusto mo talagang makuha sa buhay mo? Deserve mong makuha lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Deserve mong makuha lahat ng mga minimithi mo sa buhay mo. Ibibigay sa'yo at pagkakaloob sa'yo yan. Dalhin mo yung sarili mo sa tamang pagkatao, tamang karakter, tamang oportunidad, tamang mindset, at sigurado makakarating ka doon sa pangarap mo sa buhay mo. Magkita-kita tayo sa susunod na video. God bless sa inyo lahat.